Kumaingay. Hi po. Kamusta? Wala pa tayong ano sa mga lumang bahay, yung mga bundok. Yung budget pang gasolina. Wala tayong multo ngayon. Mga next day, next day. Pasukin yung mga bahay dito. Mga bahay na luma. Kumusta na kayo dyan? Maraming salamat sa nag-subscribe po sa akin. Kahit mga pangit yung mga video ko. Maraming salamat. Ano na ako, 481. Malapit na ako mag 500 subscribers. So, maraming salamat talaga. Hindi. Ano ba? Gulo man.